Alam mo ba na 69 pesos lang itong sisig tofu na ito? Kahit maka-two rice ka pa ata ay sasapat pa din dahil sa dami ng servings. At bukod pa nga dyan ay meron din sila ditong pork sisig at chicken sisig na budget friendly din. Kaya naman, samahan nyo na akong mabusog dito sa may First Bite Sisig na matatagpuan naman dito mismo sa may Shell Tambayan, Ayala Highway, Lipa, Batangas. At yung pinakamalapit na landmark nga dito sa kanila ay yung Lipa Medics Medical Center. Nag-o-open nga sila dito simula 9 a.m. to 12 a.m. daily. Ito naman mga guys, yung kanilang mga menu at price, i-post nyo na lang nang mabasa nyo ng maigi. At ito na nga yung ating mga titikman. Meron nga tayo ditong sisig tofu na rice meal na 69 pesos lang. At syempre, hindi lang sisig tofu yung meron sila dito. Meron din sila ditong pork sisig na 119 pesos lang at may kasama na ring rice yan. Kung gusto nyo naman ng maramihan, ay meron silang tinatawag na barkada size na 379 pesos lang. Meron din sila ditong chicken sisig na for as low as 129 pesos lang ay may chicken sisig ka na na may kasama na ding rice.
Ayun guys, magandang gabi. Napadayo nga tayo ngayon dito sa may Batangas, dito mismo sa bayan ng Lipa. Dahil meron akong nakita sa Facebook, nakakatakam talaga ng sisig. Grabe. For as low as 69 pesos lang guys, ay makakapag food trip na kayo ng sisig na may kasamang rice. Grabe guys, so 69 pesos, saan kayo nakakita? Sisig na may kasama pang rice. Grabe. So, ang pinakamalapit na landmark pala dito is yung Lipa Medics Medical. Tapos along ano lang to, Ayala Highway. So, napakadali nilang hanapin. Andito lang sila malapit sa may Shell. Guys, open nga pala sila dito from Monday to Sunday simula 9 a.m. hanggang 12 a.m. na madaling araw. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Samahan nyo na ako, food tripin na natin to. Ayan guys, titikman na natin ang First Bite sisig guys. Meron nga pala tayo dito tatlong sisig. Ito yung tofu nila na may kasamang rice. 69 pesos po ito. Meron din nga pala silang mga sisig na mga parang barkada packs na good for 5 to per person. So ipa-flash na lang po natin sa screen yung mga pricing nila. Next naman po ay yung kanilang pork sisig. Grabe guys, oh. Ayan. 119 pesos naman to. Ganun din po. May kasama na rin po siyang rice. And ang panghuli natin ay yung kanilang chicken sisig na 129 pesos naman po ang isang order. Ganun din po, meron din po siyang kasamang rice. And kung gusto niyo naman po at naibigan niyo ng medyo malaki-laki dito, ay meron din po sila ng good for 5 person. So, flash ulit natin yung price nun. So guys, tikman na natin. Unahin na natin tong chicken. Grabe. May generous amount siya ng ano, ulam. Ayan na guys, oh. Sa dami na ito guys, good for ano to, second round ng rice. Grabe, oh. Bango.
Tikman muna natin yung sisig lang.
Walang base. Di ba usually dapat
Lasa. Sarap. Kaya siguro sinamahan to ng rice, guys, kasi parang kasalanan kainin to ng walang kanin. Napakasarap. Sulit. Sunod naman natin tikman, guys, yung pork. Grabe. Tingnan nyo, ganun din po guys. Generous amount ng sisig. Good for second round ng rice. Grabe oh. Tikman natin yung kanilang pork. Ang sarap. Pa. Panalo to guys, panalo. Budget friendly na 69 pesos na sisig tofu na may kasamang rice. Grabe oh. Ang sarap nito. Guys, maraming maraming salamat. Ano pang hinihintay nyo? Dayo na.